Iba't ibang ahensya na ng gobyerno ang nag-iimbestiga sa bomb threats na natanggap ng iba't ibang tanggapan ng pamahalaan kahapon. Kabilang sa mga inaalam ay ang nagpakilalang abogadong Hapon na nasa likod umano ng mga banta. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Isang araw matapos ang sunod-sunod na bomb threat sa mga tanggapan ng gobyerno sa bansa, isang masinsinang investigasyon ang inilunsad ng Bureau of Immigration sa tunay na pagkakakilanlan ng taong nasa likod ng mga pagbabanta. Ang naturang bomb threat sa DepEd Bataan at sa D E N R office sa Quezon City mula sa isang abogadong Japanese na nagngangalan umanong Takahiro Karasawa. Dahil sa bomb threat, agad sinuspinde ang klase ng elementary at high school sa pampubliko at pribadong eskwelahan sa buong lalawigan ng Bataan. Sinuspinde rin ang pasok sa trabaho sa D E N R sa Quezon City. Ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center, suportado ang naturang investigasyon. Hindi kasi ito ang unang bomb threat na natanggap ng Pilipinas mula sa kaparehong email.
Twice last year, sporadic, and then ngayon malaki.
Pare-pareho yung bomb threat.
Same content, uh, bomb threat lang talaga. Yesterday was twenty-eight, marami. So it's quite a, it's quite ano, nakaka-istorbo na siya. A threat is a threat, whether uh, we should not take it lightly. Kasi part namang training naman natin yun na uh, ascertain first the danger.
Nakikipag-ugnayan na rin ang gobyerno ng Pilipinas sa mga kinatawan ng Japanese Embassy. Pero wala pa silang tugon kaugnay ng bomb threats mula sa sinasabing Japanese lawyer. Sabay rin naglunsad ng investigasyon ang Department of Justice at National Bureau of Investigation tungkol sa bomb threat. Alinsunod ito sa utos ni Justice Secretary Boying Remulla. Bukod sa sanib puwersa ng N B I at D O J, makikipagtulungan din ang N B I sa Japan Police Attaché at iba pang foreign law enforcement agency para sa investigasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.